Hoy mga bayot Just entertainment lang po ito uh, ah, Panoorin nyo Ang aking dance performance Sa Ito balakak Balakpak Balakak Balakpak Mua Mua Sige Igiling mo Igiwang mo Okay Okay Alright Igiwang mo Oh ha Oh yeah. Sige Sayaw Sige Sige ang katawan meron. Sige. Wala blue po. Magkano? Wala po eh, blue. Giling mo. Giling, giling mo. Si idol, okay ka ayon sa'yo. Sige. Ikaw na namang isang bayot. Mga doang bayot. Sige. Play to ba? Mga doang play to. Sige. Sayaw. Next, bayot. Takbo, bayot. At Hala bayot. Huwag ka magturo-turo bayot. Oo, oh, sige, sige. Oo, oh, sinong lalaban ng boxing dyan? Sige, lalaban ito. Sige, boxing. Sige, sige. Oo, oh, fight. Sige, Oh. Tamang forma si Bibigan ng Hari. Oo, oh. talbog si Bibigan ng Hari. O. oh, sige. Dalawang bayot to, dalawang bayot. Sige, bayot. Sayaw, bayot. Sige, bayot. Huwag mong undangan, bayot. Sige, bayot. Sige, ikimbot mo, bayot. Ikimbot mo, ikimbot mo. Sige, bayot. Sige. Sige. Arap kalikod. Sige. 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 Ah, laki ng katawan ni eh. Parang stick lang kabayo. Sige. Ay. Yummy, yummy. Sige. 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 Sige, bayot. Sige bayot, ikimot bayot, sige Ang galing oh. parang uh, ratis, jacket chan yata to. Oh, second performance naman oh, silip-silip pa siya niya, oh Sige, huwag kang tumalikod bayot, bilisan mo bayot Sige, tak bayot Ah, ito, mga para tong nilalamig Oh, ito si Lady Gaga Galing kumanta to, nakapink Yan si Lady Gaga. Ah, sige. Kumbati bayot. Para makakwarta bayot. Sige bayot, 150 lang. Sige. Kumbati bayot. 150 lang, 150. Pwede na. Sige bayot. Galing kumanta ni bayot. Eh. Oo, O, sige. Manati bayot, sige. Sige, ano. Ulaw na si bayot. O, ano, dako kayong bayot, o. Oh. Dako kayong totoy. Dako kamot. Kung kanay maging... Mag... Bili 1.50 Ako yan eh Hindi ganoon nililian kayo Ako ay Awa so Sige Sige bayot to oh, iling iling pa maraming kabayong pakhan Sige bayot Sayo bayot Sige Ako an ano, Bayotan eh Ako bayot, yung Dako Tiyan Ako tutoy Ako pag yung mata Sige bayot Exercise na lang kanya bayot Kapoy, kapoy, ramag sayaw, ramag baki, usaya bayot. Sige bayot, ayusin mo bayot pagsayaw. Anong mga kwarta ta? Sige bayot, taghan yung kay sa bayot. Baligya, taghan yung kag-150. Sige bayot, Or, ay pag-ampo-ampo. Oh, daga na siya bayot, karbayot na si kamay nga bayot to. Oh. Singer to si bayot to. Oh. Kuyo, kaya mo ka karang si